Hapon po. Sa mga nakakanood po nito at sa mga makakanood po, baka pwede po akong humingi ng konting tulong sa inyo kahit po na plywood lang po o dingding o kaya po kortina, kung ano po yung mga meron po kayo na pwede niyo pong ibigay sa amin para po maging maayos na po yung bahay namin. Para din po hindi na po madumi dito sa bahay.
Mm. Hi!
Hello po.
Good afternoon. Pwedeng pumasok?
Good afternoon. Opo, pasok.
Okey. Aray ko. Kumusta?
Ito naman po, medyo okay na po.
Okey lang baby mo?
Opo.
Napanood kita sa Tres TV.
Opo.
Totoo yung ano? Ay, by the way, ilang taon ka na?
18, ay 19 na po ako.
Okey. Madam, ikaw si Daniela.
Opo.
Ako si Madam Yah. Okey. So may kunting katanungan lang ako, ano?
Opo.
Na-curious ako sa ano mo, sa love story mo.
Opo.
<chuckles> Ilang taon ka nagkaroon ng baby?
17 po.
Ay, ang bata mo pa.
Opo.
Taga saan ka talaga?
Dito po talaga.
So ito yung bahay niyo?
Opo.
Ilan kayo nakatira dito?
Tatlo lang po.
Hoy, nagkasya kayo dito?
Opo.
So tapos, asan ang mister mo?
Nagtatrabaho po.
Anong trabaho?
Construction po.
Construction, okey. Ano yung nakita ko sa TV na anong sinong pinaglalayo? Pinaglalayo ka ng mama mo sa lalaki? Sa asawa mo?
Opo. Ah, kasi po iglesia po kasi sila.
Oo.
Kailangan po na maging iglesia po muna ako para po makapagsama po kami. Eh, kaya nga lang po nung nag-iglesia po ako na bautismohan po ako, eh, bata pa din po ako, eh, gusto na po kasi namin talaga magsama noon kaya pinipilit po kami maghiwalay noon.
Mm. Ng parents mo?
Ng parents po ng lalaki. Kasi po gusto po nila na ano, hindi po muna kami magsama, kami lang po yung nagpilit.
Okey. Oo, oo. So gaano kalayo ang nilakad mo magmula dito hanggang Tagaytay, nilakad mo 'yon?
Tagaytay po. Opo. Umalis po ako dito ng madaling araw, nakadating na po ako dun tanghali na po.
Hay, Diyos ko, para lang makita mo yung asawa mo.
Opo.
Boyfriend mo pa yun dati o asawa mo na may live-in na kayo talaga noon?
Boyfriend lang po. Hindi pa po.
Hmm.
Nung nag-pandemic lang po kami ay noong 2021 po.
Hmm. So anong nangyari kay baby, okey na ba siya?
Medyo okey-okey na po dahil sa mga nagko-comment po dun sa video po namin kay Tres TV na napainumin daw po ng Aciflora, pinainom ko po yun, nag-ayos-ayos naman po yung ano niya, hindi na po siya sumusuka.
Na ano man? Oo. Buti naman. Ay, Daniela, gaano kahirap ang ano, buhay ninyo dito? Nakikita ko na parang hirap talaga kayo din. Gaano kahirap ang buhay ninyo?
Napakahirap po dito, lalo po ganyan pagtanghali po, sobrang init po talaga dito gawa po ng yero. Sobra.
Baka hindi kaya dahil doon nagkasakit ang baby mo dahil sa sobrang init? Ako nga hindi ako makatayo, oh.
Maliit lang po. Tapos ang dingding po namin, ano lang po yan, trapal lang po yung dingding.
Yero din. Ay, trapal lang ba yan?
Opo, trapal.
Oo nga. Oh, mga kababayan, ito po yung dingding nila, oh.
Trapal lang po.
Tapos butas, papaano 'pag umulan? Ito lang?
Na opo.
So, gaano kahirap ang buhay niyo dito? Kumusta ang pagkain niyo? Kumusta yung mga pang-araw-araw niyong pamumuhay?
Sobrang hirap din po lalo po pagka yung asawa ko wala pong trabaho.
Mm.
Minsan po kasi inaatake po kasi yan ng sa over fatigue din po.
Mm.
Minsan po hindi po nakakapagtrabaho, nakikikain lang po kami doon kila mama pagka wala po talaga.
Ilang taon ang mister mo?
20 po.
20. So, kumusta ang communication niyo ng pamilya ng lalaki, ng mister mo?
Opo. Okey na po, lagi po nga po nila kinukuha yung baby ko, eh.
Tanggap na. Ang gwapo ng bata, oh.
Opo. Opo.
Hello, bebe. Ang gwapo niya, oh. Diyos ko, para siyang ano, ibang lahi. Mm. So, Daniela, gano'n katagal ang nilakad mo?
Opo.
So, Daniela, manawagan ka sa mga kababayan natin baka saka-sakali may pwedeng tumulong sa'yo kahit plywood lang. Sa bahay ng mga kababayan, ito po yung bahay nila. Puro trapal lang po talaga. At dito lang po sila sa ano natutulog.
Sahig.
Napakaliit sa lapag. At yun ang dahilan kung ba't nagkasakit ang baby mo. Alam mo kung bakit? Malamig yung sahig, semento, at napakaliit. Hindi kaya sa tubig yan?
Yung tubig po na iniinom niya po, pinapakuluan ko po, eh. Kasi dati po kasi siya hindi po namin pinakukuluan, nagkaroon po ng uod yung ano niya, eh, tiyan niya po.
Oo. So ngayon wala nang sakit ng baby mo, hindi na nag-ano, tatae?
Hindi na po, pati hindi na po nagsusuka.
Mabuti naman. So naka-recover na talaga kayo. Konti. Hello, bebe. Ang gwapo ng bata, oh. Buyag. Oh. So, Daniela, manawagan ka sa mga kababayan natin baka sakasakali may pwedeng tumulong kahit plywood lang at yero, mataasan man lang itong bahay ninyo.
Magandang hapon po. Sa mga nakakanood po nito at sa mga makakanood po, baka pwede po akong humingi ng konting tulong sa inyo kahit po na plywood lang po o dingding o kaya po kortina, kung ano po yung mga meron po kayo na pwede niyo pong ibigay sa amin para po maging maayos na po yung bahay namin. Para din po hindi na po madumi dito sa bahay.
Mm. Oo. Sige, Daniela, thank you ha. Sa mga kababayan natin, sana po may mahabag sa kanila. Sila po yung naninirahan lamang po sa napakaliit na barong-barong at puro po trapal lamang. Daniela, salamat ha. So, kilala mo na ako?
Opo, maraming maraming salamat din po.
Okay, ako si Madam Yah.
Opo, madam.
Okay, thank you. Mga kababayan, hindi na po ako magtatagal.
Sobrang thank you po.
Maraming salamat at please pakishare po ng video natin nang sa matulungan po natin si Daniela at ang kanyang baby. Dahil kasalukuyan po siya ay kagagaling lang po. Actually, kahapon po ay may sakit pa yung bata.
Opo.
Ang gwapo pa man din. Daniela, thank you ha.
Opo, maraming salamat po. Ingat po kayo.
Oo, God bless you po.
Opo.
Ito po yung labas ng bahay nila. Oh, napakaliit lang po talaga. Puro trapal po. Oh, bye-bye.
Bye-bye po.